Hello guys, good morning. Welcome sa ating vlogs ngayon. Vlogs. <laughs> Welcome sa ating vlog ngayon. Ngayong umaga. Ayan. Kagabi ay namili tayo, nangumpra tayo sa ating tindahan. At ito ang ating mga kinumpra, mga pinamili. Ayan ang junk foods natin. Kasi ito ang mabenta dito na junk foods. Ayan. Tapos, ayan, meron tayong AQ pants. Then, nakasabit na din yung mga cream silk, mga shampoo. Ayun na, nakasabit na. Hindi ko na vlog kanina kasi nakalimutan ko. Ayun guys, yun. May Colgate doon sa ano, doon sa Daplin. At andyan na ang mga powder na sabon, mga Downy. Ayan na. At saka dito ay mga dishwashing. Mga dishwashing. Ang mahal na talaga. Yan. Silka na sabon. Tsaka tapos dito ay yan, may mga cheese ring dyan kasi puno na dito. So, merong mga kape dito. Creamy white. Ito ang mabenta dito. Tsaka Kopiko Blanca. Ito din. Tapos, gusto ko sana yung Smart na panghugas sa plato ba. Smart. Pero naubusan ako, nawala ng stock. So, ito na lang, Das. Ewan ko kung anong kuan yan. I-try lang. Try lang sa customer kung mabenta ba. Tsaka na, bumili din ako ng Sister. Ilang piraso to? Asa na yung kasama nito? Parang tatlo to yung binili ko. Yan, may mga tomato paste dito, tomato paste, tsaka tomato sauce. Yan, tomato sauce. Tsaka Mama Sita's oyster sauce. Tsaka dyan ang ating mga noodles. Dyan, nilagay ko dyan sa aking salamin. Mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin. Ayan, ang aking mahiwagang salamin. Nandiyan ang mga noodles para safety sa aking mga friends. You know na kung sinong mga friends ko. Yan, paborito talaga nila yan. Yan, dami nilang kinain dito eh. Kaya, ayan, sinulod ko na dyan sa salamin, sa aking mahiwagang salamin. Tsaka, yung ano din, kinain nila, kinitkit nila yung sugar. Ayan, isinilid ko na rin.
Okay. Tapos, dito ay may mga tubig. Yung ibang tubig ay nandun na sa silid ng ref. Ayan, nag-iwan lang ako ng hindi ko palamigin kasi may maghahanap ng hindi malamig. Tsaka dito may super steak. At dyan may mga dilata. So, andito na. Nag-cut na ako ng sabon kanina. Ayan, naka-display na. Hindi pa naka-display yung iba. Yung mga gatas, hindi pa. Ayan, bumili pala ako kahapon ng... Uy, sa maghahanap dyan ng pangkari-kari, Mama Sita's ang brand niya. Ayan, masarap to. At saka, itong apritada, pang yung minudo mix, minudo apritada mix. Yan, masarap din yan ihalo pag mag-apritada kayo. Bumili din ako kahapon ng 4 na tray na itlog. 4 na tray. Kasi nga, mabenta ngayon ang egg. All the time naman mabenta. Pero kahapon, ay kagabi ay dinamihan ko na guys. Para, o, tingnan mo. Ito na lang na iwan sa isang tray kanina. Maraming bumili kanina. At saka, sana yung iba kong pinamili. Ito rin ang ibang sitseria nakalagay sa karton. Yan. Yan, dito ang miswa. Miswa, tsaka udong. Tsaka may suka pa dyan. Yan, sari-sari to nakalagay dito. Sari-sari. Okay, ang aming Christmas tree. Giguba na ni Naruto ang Christmas tree. Tsaka ito na, kanina nagpakumpra din ako ng mga soft drinks. Ayan. Yan, punong-puno na ang ref. Tapos, nandito ang sobra. Ayan. Hindi na ano lahat sa ref kasi puno na. Ayan. So, ito na lahat ang ating mga pinamili. Ayun. Ito ang kinukuha ko kasi buy 6, get 1 free. May free siyang isa. So, ayan. Mga cream silk, mga conditioner. Tapos, meron pang mga ano, Zonrox dito. Hindi ko pa na-display. Maglagay pa ako ng presyo dito bago ko i-display.
Kay ang mag-duty dire, yung mag-duty dito, hindi marunong, paulit-ulit. Ewan ko. Hindi sila, ano na, 1 year na. 1 year na ang tindahan. Sayo pa man kaayo, gang. So, ayun lang guys, ang ating vlogs for today. Vlogs. Ang ating vlog ngayong umaga. Kasi magpresyo pa tayo dito at mag-display. So, ayun lang. <clears throat> Paki-comment na lang guys, paki-share, paki-subscribe din, and paki-like sa ating channel, sa ating vlog ngayong umaga. Paki-paki naman, baka naman guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. And see you next vlog. Bye-bye.